Binabanggit pa siya, ano, ito'y laman po naman ng balita na yung instruction na although hindi ko naman narinig actual na sinasabing pagpapatayin mo yung mga drug suspect na yan, pero yun daw po mga wordings na ginagamit, ay kumbaga paglilinis o mga ganon, ay understood na na kapag naandun ka sa listahan na sa drug watch list, eh dapat kang patayin. At the same time po daw, may reward na ibinibigay. Nabanggit nga din po daw yung pangalan po ni Senator Bong Go. Opo, dito. So, doon po sa instruction daw po na pagpapatayin itong mga nasa listahan ng drug watch list na ito at maging yung sinasabing reward sa bawat napapatay na suspect.
Ako, Ted, no, honest to God, honest to God. Kung si Espenido ay ginagamit niya yung Biblia sa lahat ng kanyang mga sinasabi, ako naman, hindi ako gumagamit ng Biblia. Ako lang, honest to God. Never ako nagbigay ng instruction sa kanya na patayin si sinong patayin, sinong dapat patayin, gano'n, gano'n. Never ako nagbigay ng instruction. May very, very clear instructions to him. Pagpadala ko sa kanya sa Albuera at pagpadala ko sa kanya doon sa Ozamiz is very clear. Banggain mo, punta ka doon sa Albuera, banggain mo ang Espinosa Drug Syndicate at linisin mo yung Albuera sa droga. Wala akong specific instruction na patayin si ganito, ganito, ganon. Oh, of course, kung in the course of your implementation of your duty, eh, na threat yung buhay mo, lumalaban yung kalaban, eh, by all means, you have to defend yourself, protektahan mo sarili mo. Eh, hindi ko na kailangan i-explain sa kanya yan dahil pulis siya eh. Pulis siya eh. Pero yung assumption niya na pag sinabi ko na tapusin mo yung problema sa droga doon, assumption lang niya na kasama ang pagpatay, ay assumption niya yun. But never ako nagbigay ng instruction na patayin mo ito, kung sinong nasa listahan, patayin mo ito, meron kang reward. Cross my heart. Never ako nakapagbigay ng reward kung sino man yung reward na ano yung reward na sinasabi niya. Wala akong reward na binibigay. Kung may accomplishment ka, then I will promote you. O kaya nga, na-promote siya from major, naging colonel yan dahil maganda performance niya eh. Pero never ako nagbigay ng reward.
Opo, opo.
Wala akong pera na pang-reward-reward na yan. Ang pera natin is nasa intelligence fund na ginagamit para sa intelligence operations. Wala akong binibigay na reward sa kanila.
Sige po.
Siguro kung, oh,
Go ahead, go ahead. Siguro ano po?
kung nasa listahan yan, listahan ng most wanted na approve ng DILG, na most wanted, Eh, may kaukulang reward yan doon nakalagay, may reward. Pero yung reward na makapatay ka, re-rewardan kita. Oh, Ted, oh. Kung siya, Biblia, ang sinasabi niya, ako, buhay ko, tinataya ko. Wala akong binigyan ng reward na makapatay ka ng drug lord, bibigyan kita ng reward. Nagtrabaho, pulis kayo, linisin ninyo ang area of responsibility niyo dahil trabaho mo yan, droga.
Opo. <clears throat> Opo.
Oo.
Senator, kayo ba pwedeng mapakiusapan? After all, ito ho ang binabanggit naman ng mga miyembro po ng Quad Committee na ito, mga chairman dito, na to confront the Espenido dito sa kanilang ginagawang hearing para po at least magkaharapan kayo at masabi mo ang mga sinasabi mo ngayon sa kanya.
Well, it doesn't need a quad comm to clear myself.
Mhm.
Sabihin ko sa'yo, it doesn't need a quad comm to clear myself.
Mhm.
I am very consistent, Ted. Sabi ko nga, hindi ako mag-attend sa kanilang hearing. Hindi ako mag-attend sa kanilang hearing.
Opo.
Whatever the reasons behind,
Mhm.
alam niyo yan. Alam na niyo yung ayaw ko mag-attend dyan sa kanilang quadcom.
Opo.
Pasensya na kayo, kayo mga kaibigan ko kayo, mga congressman. Kaibigan ko lahat yan. Si Ace Barbers, si yung kwan yan, yung apat na kwan yan, malaking respeto ko sa kanila. Pero pasensya na. I don't want to become the precedent in violating the interparliamentary courtesy. Sana maintindihan ninyo. Sana maintindihan ninyo.
Opo.